Lulubog na ang bahay ng kumare ko, guys. Nako po, Diyos ko. Ayan oh, tabingi na oh. So tatlo ang bahay ni ate, meron daw doon, no? Lahat ng mga bahay niya is lumulutang sa tubig. So walang problema, no? Pag tinambakan to ng uh, Taguig, itong lugar na to, ihahatakan niya lang yung bahay niya papunta roon, wala nang problema, di ba? Oh, di ba? Lupit ng kumare ko na yan, oh. Kumare! Kumare, halika na, bibigyan kita ng pera! Hindi ako naririnig. Bibigyan kita ng pamasko! So ay guys, ito, ah, maalis na po ito. I-rescue na po natin itong pamilya na to, pati mga doggies, no? Ayan, mare-rescue na po yan. Abangan nyo po yung mga susunod pa. Eh, hindi ko alam kung bibidyo ko pa sila kasi kung susunduin sila baka wala ako. So ayan. Halika tayo, bigyan kita ng uh, bigas, uh, dog food. At bibigyan din kita ng uh, pera, may sukli dito. Tara dun, tara dun sa motor ko. So ito na! Dog food para sa'yo! Alright, dog food, dog food kayo dyan. At bigas, meron ding bigas syempre. Oh. Yan. Guys, magandang araw. It's me, Boy Sardinas. So dito tayo ngayon sa C six, sa Taguig pa rin. So ito yung uh, pangalawang part natin ng uh, pagbalik dito, yung pag-rescue sa kanila. Ah, uh, tingnan natin kung papayag sila na kasama sila sa Batangas. So meron tayong uh, sasabihin sa kanila kung papayag sila. Kaya tutukan mo tong video na to. Saka syempre, special thanks ngayon kay Mami Lydia Marte sa from ibang bansa. Maraming salamat po, no. Nagpadala siya ng uh, two thousand pesos. Yun, binigyan si Boy Sardinas ng one thousand. Pamasko ko daw kay Mami Lydia. Maraming salamat po. Thank you, thank you. At ay uh, sana pagpalain po kayo ni Lord. So yung uh, one thousand, mamaya makikita nyo kung ano po yung pinabili niya. At yung sukle, ibibigay natin sa kanila. So uh, kaya dito lang kayo, tutok lang kayo rito. Kung uh, magustuhan nyo itong video na to, paki-like naman po at paki-share, no? So tingnan nyo po, harap mo yung camera, boy. Ayan, ito sila. Tabingi na yung bahay nyo. Ayan, sila guys, oh. Tabingi na yung bahay, malalaglag na sa sa lake. My goodness, ang dami nilang mga ulam na mga ano, oh. Talbos ng kamote. My goodness, sarap niyan. Ah, gumanda yung mga aso nyo, ah. Nawala yung mga galis.
Meron bago.
Ay, nalaglag na ako. Ha?
Meron bago si Sep Sep.
Saan galing yan si Chip Chip?
Binigay kay Kaya.
Pinaampo naman sa inyo. Naku po, ang dami nyo ng aso. Ah, gumaling na yung pusa. So, Mami Lydia, gumaling yung mga alaga nila, oh. Yung isang vlog natin is uh, marami silang mga galis. Mga sugat-sugat.
Wale, wale, nandyan.
Hmm, hindi sila. Kamusta kayo, te? Meron akong sasabihin sa inyo, te. Ito, naka-vlog ako para mapapanood ng sponsor natin, no?
Ka dito ka para ano, para sa, bakit, ano nyo, dito kayo sa lilim. Ayan, magandami po nilang mga alaga oh. Oh, ayan. So ganito tayo, nag-usap kami ng uh, sponsor. So yung palang kukuha po sa inyo sa Batangas, ah, libre bahay po sa kapagkain lang pala, wala palang sweldo. So ang sabi naman ni Mami Lydia, ah, sabi mo sa kanila kahit wala silang sweldo, pag sumusweldo ako at meron ako extra, papadalan daw kayo. Oo. Okay ba sa inyo? Sa, saka meron naman din yan mga ano, yung mga mga tawag dito, yung mga sponsor sa mga nagdo-donate ng mga aso, nagbibigay naman din po yan. Pero syempre, huwag tayong aasa na may sweldo. Pero yung pagkain libre po. Saka yung bahay po. O, payag ka te. Yun naman po, eh, si ate medyo nag-alangan kasi walang sweldo. Eh sabi naman po ni Mami Lydia, sabihin ko daw po sa inyo, ito naka-vlog tayo, na wag po kayo mag-alala dahil pag, pag po yun meron, eh, bibigyan po kayo, baka masobra pa. Oo, eh kaysa naman po dito kayo, ayan po yung bahay nila, malalaglag na po sa lake. Nako po. Eh buti tag-araw ngayon, pagka bagyo, wala na, lumipad na. So ayan Mami Lydia, ito na lang si ate na lang, hindi pa umuoo. Ano te?
Oo.
Oo.
<laughs> Sige, sige na raw.
Oh. Oh, sige na daw.
<laughs>
Ipapakuha po kayo dito kasi pag napanood po nila itong video na to, magpapadala po yun ng pantransport, eh babayad sa sasakyan na pangkuha po sa inyo kasi dapat mga L three hundred. Kasi marami po kayong aso, yung mga gamit nyo. Mga gamit na lang naman po kukunin dito, yung mga trapal na yun, pamimigay na lang. Kasi wala naman din po kayong trabaho dito, wala nang kalakal. Eh doon, ah, ala-alaga lang ng... Ah,
Nagtinda ko dito eh. Kasi sabi ko, tigilan na natin. Baka mamaya maabala pa tayo sa pagtitinda.
oh. Eh ngayon, wala, ma, ang pagtinda po ngayon, hindi na ganun kalakas kasi hindi ano na, hindi na December. Nung nakaraan, ah, maraming tao rito kasi nandito yung mga ano, madalang na naman bibili sa inyo. Ano te?
Oo na.
Oo na.
Sige.
Oo, sige na, gusto na ni Kuya.
Kaysa naman dito.
Pwesa naman daw dito. Isang kahig, isang tuka.
Eh, wala namang maano rito.
Do hmm.
Pagdating ng ano, tatambakan din naman to.
O, tatambakan naman din to, mapapalayas pa kayo. Doon, may bahay po kayo doon. O, may bahay kayo doon. Halimbawa, eh, meron kayong titirahan na bahay. Kung hindi ay sa inyo, di unti-unti natin papagandahin natin yung uh, bahay nyo. Kasi andyan naman po si Mami Lydia. At na, malay nyo, may tutulong pa rin po sa inyo. Halimbawa, eh, malaman nila wala man kayong sweldo, kahit pa paano eh, may mag-aabot po yan. No? Yan, tulad nga po ng sabi ni Mami Lydia, ah, sabihin mo boy, walang pangpasweldo yung may-ari ng shelter, yung bahay lang at pagkain nila. Tapos tutulong lang sa mga pag-ano ng mga aso. Pero sabi naman ni Mami Lydia, ay uh, kahit wala silang sweldo, andito naman daw siya, pagka sumisweldo siya, meron siyang extra, ipapadala po sa inyo sa Batangas.
Oh. Oh, sige na. Ayan, Mami Lydia, ah, ito, sana mapanood mo itong video na to kaagad at makapag-decide po kayo na kung kailan po sila ipapasundo po rito. So, ah, sabihin nyo lang po ako para po ah, matawagan ko sila na ganitong araw sila ay susunduin. No, gumagana pa yung cellphone nyo, hanay. Tatawagan ko po kayo. Nakaka-text ko nga pa sila.
Gumana na yung isa.
Yung binigay po ni Mami Lydia, gumana na, hanay.
Opo.
O, sige.
Tawag na rin kasi wala load. <laughs>
Tatawagan ko po kayo. Tatawagan ko po kayo basta kung ano na po ang uh, balita. Kasi gusto ko po talagang i-video kayo, ipasabi sa inyo at makita po nila na papayag po kayo na kahit wala pong sweldo. At ay wag naman po kayo mag-alala dahil pagka naman po ay uh, uh, ano, meron is pabigyan naman din po kayo. Oh, at least doon wala na kayong problema sa bahay. Pagka tinambakan to, hindi nyo alam kung saan na naman kayo lilipat, saan kayo tataboy. Oh, di ba? Uh, doon may pagkain at ay uh, hindi po kayo magugutom na tulad niyan, saan kayo mangangalakal. Tinda ka rito, nag-uutang ka ng uh, five six. Ngayon po ba may utang kayo sa Bombay?
Yung po sa ano, yung kaibigan ko.
Isang libo. Ah, Mami Lydia, ah, may tubo pa.
Pero may tubo na yun.
Oh, siguro mga one two, ganon. Mami Lydia, meron po silang utang dito. Ah, so syempre pag kinuha natin to, dapat mo muna pong bayaran yung mga kumpare kong Bombay. Mga kumpare ko yun eh. Sabihin mo kayo pangalan ko, si Boy Sardinas, baka hindi ka na hindi na babayaran.
Kaya, <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. So ayan, ah, syempre babayaran po natin yung inyong utang sa Bombay pagka sinundo po kayo rito. So ano na magagamit nyo? Mga gamit lang naman eh, no? So Mami Lydia, marami silang sasakyan po, ah, marami silang sasakyan, marami silang aso at pusa.
pusa. Yung pusa, may wala ng higaan ng pusa.
Oo.
Kasi marami yan eh.
Yan o, marami po yung mga uh, mga doggy. So ayan mga manonood natin, mga followers, subscribers natin. So ayan, uh, ma-rescue po natin itong mga doggy. Shoutout po dun sa mga sa mga animal lovers. So ito, ganito kadami, mare-rescue po natin to. At ito po sila kuya at ate, mapupunta po sa shelter. Hindi na sila doon magugutom, hindi na sila papalayasin, may bahay po yan sila. So maghihintay lang po tayo ng update kung kailan po sila susunduin. At uh, mag-ready rin po ng pambayad sa Bombay na inutangan po nila. So okay na yun tayo na. Alright na. So habang naghihintay po tayo, kasi hindi pa naman kung kailan po ito mapapanood, bibigyan po ako ng update at tatawagan ko po kayo. So habang wala pa, meron akong dalang ulit bigas po sa inyo galing kay Mami Lydia Marte at pagkain ng uh, doggy at mga cat. O, halika tay. O yan, uh, Mami Lydia, shoutout po at lahat ng mga sponsors natin, Team Taghirap at sa lahat po ng mga nanonood ngayon. So dito na naman po si Boy Sardina. So ito, mawawala na po sila rito. Napanood nyo naman, narinig nyo na pumapayag na po sila, na willing na po silang uh, kunin. Ako po, yung kumare ko, andun no, lulubog na yung kanyang bahay. Ayan o.
Tatlo po bahay niyan.
Tatlo ba bahay niyan?
Ayun, yung isa pa.
Lumulutang.
Yun, kung
Andun, may mga bahay pala siya doon. My goodness. Si ate, yan, na-vlog ko na yan.
Ang bahay niya tatlo, nandun lahat sa mga ano, tubigan. <laughs> Wala ka problema. Kaso itong bahay niya na to guys, is palubog na. My goodness, ayun oh. Nakita niyo ba? Ayan oh. Lulubog na yung bahay ng kumare ko. Nako po, Diyos ko. Yan oh. My goodness. Lulubog na ang bahay ng kumare ko guys. Nako po, Diyos ko. Ayan oh, tabingi na oh. So tatlo ang bahay ni ate, meron daw doon, no? Lahat ng mga bahay niya is lumulutang sa tubig. So walang problema, no? Pag tinambakan to ng uh, Taguig, itong lugar na to, ihahatakan niya lang yung bahay niya papunta roon, wala nang problema, di ba? Oh, di ba? Lupit ng kumare ko na yan, oh. Kumare! Kumare, halika na, bibigyan kita ng pera! Hindi ako naririnig. Bibigyan kita ng pamasko! So okay guys, ito, ah, maalis na po ito. I-rescue na po natin itong pamilya na to, pati mga doggies, no? Ayan, mare-rescue na po yan. Abangan nyo po yung mga susunod pa. Eh, hindi ko alam kung bibidyo ko pa sila kasi kung susunduin sila baka wala ako. So ayan. Halika tayo, bigyan kita ng uh, bigas, uh, dog food, at bibigyan din kita ng uh, pera. May sukli dito. Tara dun, tara dun sa motor ko. So ito na. Dog food para sa'yo. Alright, dog food, dog food kayo dyan. At bigas, meron ding bigas syempre. Oh. Yan. Alright. So ayan guys, meron na tayong uh, nabigay sa kanila ng uh, dog food at uh, cat food. So maraming salamat Mami Lydia Marte at saka bigas. So ayan, uh, so sana sa lahat ng manonood ngayon guys, sana masaya kayo. Dahil meron naman tayong ma-rescue na pamilya. Ganon din ng uh, napakaraming mga dog at pusa, no? Kung hindi ko naman po sila mabablog na, uh, wala na tayong update sa kanila kasi sa Batangas po sila. At least sa video po nito, nakita nyo po na magiging maayos na po ang buhay nila. Hindi na sila magkikipagpatintero po dito sa dambuhalang uh, bakho. Kasi binatambakan na yan, papalayasin po ang mga tao. Nandiyan na po yan, oh, lahat yan, oh. Hanggang doon po yan, malayo yung tatambakan. So, kawawa yung mga nandito. Eh wala naman po silang mapupuntahang iba. At least kahit papaano meron tayong pamilya na masisave. So ayan, Mami Lydia, Marte. So ayan, pumapayag na po sila na kuhain na natin at maialis na po natin sila dito sa lugar po na ito. So itong video na to, isang alaala na lang na kung gusto nila mapanood na dito sila nanggaling pag sila ay nawala na. Alright kuya, no? O, sige. Hintayin nyo na lang at sure ball na kukunin po kayo rito, wag po kayo mag-alala. So syempre meron tayong may sukli pa po dito. Ayan, may sukli pa po yan dito. Ayan o, lahat po ng sukli, pati mo mga barya, binibigay natin yan. So syempre pinapakita ko po sa inyo na lahat ng uh, ultimo sukli o piso pa man yan, pinapakita ko sa vlogs. Kasi kung sino man po nagbibigay po ng uh, donation, masarap po sa kanilang pakiramdam na talaga nakikita po nila sa video na naiabot po nila yung mga gusto po nilang ipamigay sa mga nabibideo po natin. Alright, o diba? Ayos na kuya, no? Kung sakali na ano, hindi ako makakapunta rito pag sinundo kayo, kasi tatawagan ko lang yung susundo sa inyo.
Ah, at least ah, natutupad na yung ating ano. No, magkakaroon lang tayo ng update pag natawagan ko si Mami Lydia, kung natawagan ko na sundo na kayo, at least masaya na po sa akin yun na vlogger na naialis na po kayo rito. Hana? Ayos na ate. O, huwag kang mag-alala doon sa Bombay. At babayaran natin yung sa Bombay na yon, na? Para walang problema kasi yung mga Bombay ay nagtatrabaho rin yan. Paano kung walang Bombay? O, di ba? Paano tayo mabubuhay? Wala tayong mautangan, wala pang paikot ng puhunan. My goodness. O, di ba? Shoutout sa mga Bombay. Babaan nyo naman yung mga tubo nyo. <laughs> Ay nako. O, di ba? So, ayan, te. Ah, hanggang dito lang itong video ko guys. Dito, nakita nyo yung update dito kay ate. Pumapayag na sila. Kukunin na sila. Kung sakaling nandito ako sa Taguig, eh di mabibideo pa natin. Kung hindi ko na mabideo, at least, ah, nakita nyo sa video na to, iaalis na sila dito. Pag bumalik ako dito, lagi naman ako bumabalik dito, papakita ko sa inyo na wala na sila. Pero sana mai-video ko pa rin sila. Alright, sige te. Happy New Year ha. Yeah. Alright, thank you. God bless every day. Bye-bye. Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.